Guys, kakain kami dito sa, anong pangalan nito? Super Super, Super Super, Super Super ngayon. Dahil walang gustong magbayad, yung tatlong pangalan namin bubunutin namin. Bubunutin namin. Wala ang exempted. Kung sino yung nabunot na pangalan, siya ang magbabayad. So,
Nay, ikabil mo data.
so, be careful. <laughs>
Hindi lang aramidin nyo manin mo.
Ah, huwag kang madaya, bakit ah? Bula-bula lang.
Wala akong pera!
Huwag kayong ganyan. Okay? Walang exempted, bakit? Bakit magkano yan? Mano?
one thirty-eight. <laughs>
One, one thirty-eight ni. one thirty-eight. So guys, one thirty-eight. Ah, oh, wow, beautiful. Hindi ganyan. Ganyan, ganyan mo yung walang makita. Okay na na.
Okay na mo, nipabunot ta din eh. Can you please help me to to pick up one?
Hindi ganyan bakit?
Just pick up one.
Oh, oh, kinana.
Na, delikado kayo. <laughs>
Biburli, yan, yung sinurat mo. Hindi pwede yan, hindi pwede yan. Okay dan.
Dito na nang bunot. No ba yun? Be fair.
Oy, ay, kumuha ko ng baso tayo ganyan.
Be fair.
Ay, hindi.
No, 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 no.
Hindi, hindi ko alam yan bakit.
Eh, siya, siya ang bumunot. Hindi naman ako. Wag ka.
Sumangayon kami na sa bubunot.
Wala nang buwa.
Kumu, hindi, hindi.
Oo, sumang-ayon ako.
Wala nang bubunot.
Ay, hindi, hindi ako papaglaban ko lahi ko.
Wala na. Ah, nagkarni ke.
No.
Amo nga si kami nagbunot.
Ano?
Oh, thank you. <laughs> Thank you, Kim.
Paglaban ko lahi ko. Tingnan mo, eh. Ano kakasta? Apay.
Huwag ka nang, huwag ka nang maumiyak. O, yan na yung sir ko.
Oh, hindi. Siya ang magbayad. Bayad mo. Nabunot. Siya ang nagbayad. Nagbunot. Eh, pabasulom aja. Nagbunot. Ana.
May nagbablog ako bakit ni nam.
Pabasulom ate nene, ate.
Intad mo aja yung nagan ko.
<laughs> Uy, no.
Na, nahala,
Binunot niya.
Binunot niya.
nahala.
Binunot. Binunot niya.
Uray.
Thank you.
Nag, nag-aalak baso ta pagkulog-kulog kas dyan eh.
Baday, amot, uh, naganan, in favor gagarudon. Favor ko lang digay kanya na. Man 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 manutinchik nga ag um, ag ag, agmayat.
Nyoro.
Christmas mo na sa akin.
Thank you.
Amin na, amin na yan. Akin na yun. One kwarta.
What? Uy, hindi na. Ano gago ko talaga eh.
One thirty-eight bakit?
Hindi ka fair talaga.
Aliwa.
I hate you.
Madaya ka siya.
Aliwa bakit?
Madaya.
Nakigtot ah.
Inag isubra.
Ikita mo, hindi ang period kasi kwan.
Nakigtot ah.
Kasi pinabunot mo, baka.
Hey, Kim. Hot water.
Okay na. Patayin ko muna. Kakabwisit yung mga kasama ko ni. Nag, nagsiksi na pa yun eh. Tingnan <laughs>
Sorry, Kim. You will be the one to pay, okay?